Ganito ba yung sasakyan nyo at gusto nyo check upin kung meron siyang sira sa pangilalim? Ganito gawin nyo mga boss. Una, hawakan nyo itong gulong. Tsaka nyo paikutin, ganyan sa ginagawa ko. Pag magaspang yung ikot niya o kaya magaralgar, pwedeng sa bearing. Pero pag may sumisipol naman, pwedeng sa brake pad. Pag ganito naman na inuuga mo kaliwat kanan yung gulong tapos kinakalug-kalug mo na ganyan sa ginagawa ko, tingnan nyo yung kamay ko kung paano ko inuga yung gulong. Ganyan ah. Pag may kalog, pwedeng panggalingan rack end, tie rod, bearing at lower arm. Pag ganyan naman, tinataas baba ko yung pagkalug ko ng gulong, ang pwedeng ma-check mo dyan yung ball joint, yung bearing at yung lower arm. At kung wala kang maramdaman na kalog mga boss, ipaliko mo yung manibela mo papunta dito sa kanan. Ito naman mga boss, paninigurado mo lang na talagang wala ngang sira itong sasakyan mo. Yan, pag naliko mo na siyang sagad, tsaka mo yung galaw-galawin itong gulong mo, suntok-suntokin mo siya, tapos ugain mo pa rin siya pakaliwat kanan. Pag okay naman siya mga boss at wala kang maramdamang kalog, ipaliko mo naman papuntang kaliwa itong gulong. Ganun pa rin naman ang gagawin mo mga boss. Kaya lang, ang gagawin mo naman dito, imamanual mo yung pag-check up, hahawakan mo mismo itong tie rod, tsaka mo ngayon siya gagalaw-galawin. Kapag may ugayan mga boss or kalog, ibig sabihin may problema dito sa tie rod o kaya naman dito sa rack end. Pag ganyan mga boss at may problema sa rack end or tie rod, makakaramdam ka dyan ng mga lagutok na kahit na maliliit lang na bato or lubak, kapag nadaanan mo, makakarinig ka rin ng lagutok. Tapos pag niliko-liko mo yung manibela mo, mapapansin mo malaki yung play niya. Ang ibig kong sabihin nyo, para bang may clearance dito sa manibela mo pag ginagalaw-galaw mo siya kahit nakatigil ka, tapos nililiko-liko mo kaliwat kanan, mararamdaman mo talaga yung manibela mo parang may clearance. Ito naman mga boss, tinanggal ko na itong gulong. Dito naman sa gagawin kong pag-check up para makita mo naman yung standing ng rotor disc. Unang-una, kung meron ba siyang gasgas, yung kapal ng brake pad, tapos itong lock ng C V joint mo, kung okay ba yung higpit niya. Tsaka mo ngayon ikutin itong rotor disc, kung makakarinig ka ba ng gaspang ng ikot o sipol, kung okay naman siya, i-check mo naman itong brake pad kung makapal pa siya. Makikita mo dyan mga boss. Pag okay naman yung kapal ng brake pad mga boss, hawakan mo naman itong tie rod. Ayan yung tie rod yung tinuturo ko. Ugain mo ngayon yan manual. Kapag kalug siya mga boss, pwedeng yung tie rod naman may problema rin. Kaya meron siyang lagutok pag lumiliko ka o kaya pag pahila-hila naman na pag ganyan ginagawa mong check up mga boss, yung rack end naman ang ma-check mo dyan. Tapos ayan namang hinawakan ko, yan yung stabilizer bushing. Pag may kaunting kalug yan mga boss at makapal pa yung bushing, pwede kang mag-bolt retightening lang. At pag okay naman, dito ka naman ngayon sa lower arm mo. Yan mga boss yung tinatapik-tapik ko. May bushing yan mga boss, oh, yung tinuro ko. Teka muna, poposisyon ako. Ito mga boss, oh, yung tinuro ko, andyan yung bushing nitong lower arm. Dulot-dulo yan, yan yung sa likod, sa harapan, may bushing din yan. Sa pag-check up yan mga boss, ano, pag inuga mo yung gulong kanina, yung una kong ginawa, kapag sira yung bushing na yun mga boss dito sa lower arm, pag inuga mo yung gulong nun talagang gagalaw itong lower arm.
Lalo na pag ang pag-check up mo, tinanggal mo yung gulong tsaka mo inuga itong rotor disc, kaliwat kanan, makikita mo talaga yung lower arm, gumagalaw siya pag sira. Ayan yung bushing sa harapan ng lower arm mga boss, yung tinuro ng daliri ko, ayun, may bushing din dun. Tapos, ito naman yung boots ng C V joint nyo or yung velocity joint. Ayan mga boss, yung tinuturo ng daliri ko. Pag punit na itong boots ng C V joint nyo mga boss, pwede nyo na yan papalitan kasi yung grasa niyan tatapon eh. Na pwedeng masira itong C V joint mo na pag lumiko ka, makakarinig ka naman ng tok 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 tok, ganon. Ito naman yung shock absorber mo mga boss. Di ba may boot yan? Iangat mo lang yung boot para masilip mo naman itong shock absorber mo kung tagas na yung fluid niya. Siya nga pala mga boss, itong itinuturo ko sa inyong pag-check up ng sasakyan, ito yung kayang-kaya nyo nang gawin. Na kung makakarinig ka ng mga lagutok, kalampag dito sa pangilalim mo, pwede mong gayahin yung pag-check up na ginawa ko. At nakita nyo naman, tinanggal ko itong gulong para makita nyo naman yung rotor disc nyo kung meron siyang gas-gas, yung brake pad nyo kung makapal pa, yung rack end nyo, yung boot, makikita nyo rin yun kung sira na yung boot nyo, pati dito sa velocity joint, yung boot niya, kung punit na rin, di ba? Tinuro ko naman yun sa inyo. Pag sira na yung mga boot niyan, mga boss, pwede mo nang papalitan. Kung manipis na yung brake pad, pwede mo siyang papalitan. Kung may gasgas yung rotor disc, pwede mo siyang ipa-replace kung okay pang ipa-replace. Pero kung hindi na, papapalitan yung rotor disc. Basta lagi nyo lang tatandaan para sigurado kayo, pag inilagay nyo yung jack, sa chassis nyo itapat itong jack nyo pag nag-angat kayo mga boss. Para ma-check nyo lahat yung mga parts dito sa pangilalim. Kasi merong nagja-jack naglalagay sa lower arm eh. Mali yun. At sana naman mga boss nakakuha kayo ng idea sa pag-check up na ginawa ko. Samahan nawa kayo ng Diyos. Salamat.